Mga Chuki, isang magandang araw na naman sa inyong lahat. At ito na naman tayo, mag-share na naman tayo ng masarap na ating pananghalian, hapunan at almusal, ang adobong kanin mga Chuki. So panoorin mo ang aking video hanggang sa dulo at nang may matutunan ka.
Hello, good morning mga Chuki! Ayan. Hindi ko na-click kaya nailagay ko na yung ating bawang at nailagay ko na rin <laughs> yung ating mantika mga Chuki. And for today's video, ngayon lang na naman tayo nakapagluto dahil nga medyo matagal-tagal tayong hindi nakapagluto dahil marami tayong naluto ng mga makaraang episode. Pagkatapos medyo lagay na natin yung ating sibuyas habang tayo ay nagmamarites. Ayan. So for today's video mga Chuki, yung ating lulutuin ay adobong kanin overload. So ayan. So mag-overload tayo ngayon ng ating adobong kanin. Kung hindi nyo pa na-try ito mga Chuki, after nyo manood, itry ninyo sa inyong kusina. Siyempre sa kusina, alangan naman sa kwarto, di ba? Ehehe. So ito na nga Chuki, nga seryoso na tayo. Dahil day off ko ngayon Chuki, eh, naisip kong mag-share sa inyo ng aking recipe for today's video bilang isang OFW or sabihin na natin nandyan kayo sa Pilipinas at nakatira kayo malayo sa inyong mga pamilya, kayang-kaya nyo magluto. Kaysa sa bibili pa kayo ng pagkain sa labas, mainam nang kayo mismo ang magluto ng inyong pagkain. Gaya nga ng sinasabi ko, di ba? Mas masarap pagka sarili nating luto. Okay? Kasi alam natin kung anong proseso, paano natin niluto yung pagkain. So ito na nga yung aking kanin, ay kanin, bigas pala. So ito na yung ating bigas. Ayan, ito yung ating bigas. Igigisa lang natin siya. Ayan. So don't forget, maglalagay tayo ng black pepper. Ayan mga Chuki. Maglalagay kayo ng paminta para mas masarap yung ating recipe for today's video. And then maglagay kayo ng konting soy sauce. Konti lang Chuki, baka umalat naman. Ayan ang ating konting vinegar. Ayan. You can use any vinegar, any brand kung gusto ninyo. Wala namang problema doon. Okay. And then, haluin lang natin siya muna. Ayan.
By the way mga Chuki, ang ginamit kong bigas dito yung pang biryani. So medyo mahaba yung hibla, hindi rin siya agad-agad mapuputol yung mga hibla niya. So maglalagay na tayo ng water mga Chuki. Ayan mga Chuki, kung magustuhan mo yung aking video later, please don't forget to click subscribe, like, and share. Ayan. At sa lahat ng mga ating mga bagong viewers, mga bagong subscribers, thank you so much. In 28 days, nagkaroon tayo ng additional na 125 subscribers. So, maraming maraming salamat sa inyong pag-subscribe sa aking video. And I hope may mga natutunan kayo, lalo na sa mga nagtitipid dyan sa kanilang mga pagkain. Nagtitipid, I mean, nagtitipid kayo ng mga recados or nag-skip kayo ng ibang... Kasi ako guys, kung nakikita ninyo mga Chuki, hindi ako gumagamit ng mga Knorr cubes or yung mga powder-powder na inihahalo or masyadong madaming mga ingredients. Kasi I believe na kung marami ka masyadong chemicals na nilalagay sa katawan mo, eh hindi rin naman maganda yan sa kalusugan dahil mga chemicals din yan. Okay? So ngayon tatakpan muna natin mga Chuki at ipe-prepare natin yung ating mga toppings sa ating kanin adobong overload. So ito na Chuki, pag kumukulo yung ating, ayan, pag nakulo na yung ating bigas, okay, maglalagay na rin tayo ng sili. So meron ako ditong 2 pirasong sili. Lalagay natin para medyo spicy naman ng konti yung ating recipe for today's video. Sa kumukulong tubig, magpapakulo lang tayo ng okra. At magpiprito lang din tayo, Chuki, ng itlog. Chuki, habang piniprito natin yung itlog, bisitahin naman natin yung ating adobong kanin. Ayan. So sa paglalagay nyo ng tubig, 1:1 or 1:2, depende sa klase ng inyong bigas. So itong bigas na ginamit ko is 1:2. Ibig sabihin, 1 cup of rice, 2 cups of water. Kasi kailangan nito ng maraming tubig. So ayan mga Chuki. Takpan natin and balikan natin yung ating itlog. Mga Chuki, ganito lang yung gagawin ninyo pag gusto nyong maluto din yung ibang part. Or pwede na ninyong baliktarin siya. Ayan. Ayan mga Chuki. Pagkaluto nito, hiwain lang natin siya ng pa-strips. Sa mainit na kawali, ipainit natin yung ating fried chicken.
At ito na nga, Chuki, tignan na natin yung ating sinaing na adobo. Ayan, mga Chuki. So kung napansin ninyo mga Chuki, luto na yung ating rice. So ayan, di ba? Ito yung sinasabi ko, Chuki, na pang biryani siya. Tingnan ninyo. Buo pa rin siya. So dapat yung adobong rice ninyo, Chuki, is hindi siya malugaw. So make sure lang ninyo na tama lang yung tubig na ilalagay ninyo hanggang sa matuyo yung ating adobong sinaing. Ngayon ilalagay na natin mga Chuki yung ating mga toppings mga Chuki. Okay? So ayan Chuki, pag hindi ka pa nakapag-subscribe, please don't forget to click subscribe, like, and share. Alam nyo ba Chuki, yung benefits nitong okra natin is maganda ito sa mga matataas yung mga blood sugar. So kung ikaw ay medyo mataas ang blood sugar, mas advisable ito na kumain ka ng okra. Pwede mo naman itong i-steam lang mga Chuki. Hindi naman kailangan ng laging ihahalo mo sa ibang mga recipe mo, ganyan. Pwedeng steam lang. Mas healthy pa nga siya kasi naka-steam lang yung ating vegetable. And then yung sabaw nito mamaya, hindi ko siya itatapon kasi yun ang gagamitin kong tsaa. So magiging okra tea din siya. So ito mga Chuki. Kailangan marunong tayong magluto para sa ating sarili kasi mahirap na kung lagi na lang tayong umaasa sa mga bili-bili na hindi natin sure kung anong lasa ng ating kinakain at lalo na kung paano nila pinipare yung ating pagkain. So ayan mga Chuki, ito yung itlog kanina. So ito yung ating chicken. Ayan, lalagay ko lang dyan mga Chuki yung ating chicken. And then maglalagay din ako mga Chuki ng konting cherry tomato para meron tayong fresh vegetable. And then maglalagay ako ng black olives. So ito yung black olives natin. Merong seeds yan, Chuki. At saka syempre, don't forget mag-add ng ating parsley. Ayan. So ito na Chuki yung ating recipe for today's video. Ngayon tatakpan natin for a few minutes, like 3 minutes, and then babalikan natin siya para medyo masipsip ng ating mga gulay, chicken at yung kanyang sauce pa.
There you go mga Chuki, tignan na natin. O, ayan. So mga Chuki, luto na yung ating rice. Okay. So ayan, kakain na tayo mga Chuki. Okay?
So, mga Chuki, kain na tayo. <laughs> I'm sorry sa mga nagugutom dyan, mga Chuki, ha. Vlog lang po ito, ha. Gusto ko lang i-share sa inyo yung aking masarap na recipe for today's video na naman. Ito yung ating tinatawag na adobong kanin overload. So, ayan, Chuki, kung gusto nyo nga matry kung anong lasa nito, promise, masarap talaga siya. Subukan mong magluto mamaya and then balikan mo ako at i-comment mo sa aking section kung ano yung lasa ng aking niluto. Okay? Ikaw, Chuki, pag ganito ba yung ulam mo, ano yung gusto mong ini-steam na vegetable? Yung sitaw, okra, talong, or talbos ng mga kamote, ganyan. Ayan mga Chuki, masarap siyang i-toppings dito sa ating adobong kanin overload. So ayan, naglagay din ako ng black olives. Ayan, masarap yan mga Chuki, yung black olives na yan. So meron din ako ditong cherry tomato, syempre, at yung ating fried chicken. Okay. So, yan mga Chuki, yung ating olives and tomato and fried chicken sponsored by our kitchen mga Chuki. Ayan. So, masarap siya Chuki, ha? So, thank you for watching mga Chuki. Stay safe and God bless everyone.